Noong ika-13 ng Mayo 1917, ang 10 taong batang si Lucia dos Santos at ang kaniyang nakababatang mga pinsan na sina Jacinta at Francisco Marto ay nagpapastol sa Cova da Iria na malapit sa kanilang bahay sa bayan ng Fatima sa Portugal. Dito nasabing nakita ni Lucia ang isang babaeng kaniyang inilarawan na mas maliwanag pa kaysa araw, nagsasaboy ng sinag na mas malinaw at mas matingkad pa kaysa bolang kristal na puno ng pinakamakinang na tubig, at tumagos dito ang nag-aapoy na sinag ng araw. Ang iba pang naiulat na pagpapakita ay naganap noong ika-13 araw ng buwan ng Hunyo at Hulyo, na kung saan hinikayat ng mahal na Birhen ang mga bata na mangumpisal, manalangin para sa sangkatauhan at magsakripisyo para mailigtas ang mga makasalanan. Di naglaon ang mga bata ay nagtali ng mahigpit na lubid sa kanilang mga baywang upang sadya silang masaktan. Nagpenitensya gamit ang matinik na lipang aso, nangilin sa pag-inom ng tubig tuwing mainit ang panahon, at nagsagawa ng iba't ibang pang-uri ng paraan ng pagpipinitensya at pagpapakasakit sa sarili. Higit sa lahat, ayon kay Lucia, humiling ang mahal na Birhen na dasalin ang rosaryo araw-araw at makailang ulit din itong sinabi na ang rosaryo ang susi sa pansarili at pandaigdigang kapayapaan. Ito ay naging matunog para sa mga Portuges dahil marami sa kanilang mga kalalakihan, pati na rin ang mga kamag-anakan ng mga misyonaryo ay nooy nakikipaglaban sa unang digmaang pandaigdig. Ayon sa salaysay ni Lucia, sa takbo ng mga pagpapakita ng mahal na Birhen sa kanila,